Tuluyan na nga bumigay itong dingding ng kabahayan namin dito sa bukid. Ay pasensya na nga sa mukha kung ganito ang itsurahin yung bumungad sa inyo ngayong araw. May daladala nga akong kumot dahil nga kagigising ko lang ng mga oras na to. Nakitulog nga lang muna kami dun sa bahay ng kapatid ko. Pagpasok nga namin dito kahapon ay sobrang gibang-giba na nga yung dingding nitong kabahayan namin. Kaya hindi ko na nga namalayan na sobrang aga pala nagising Daddy Sherwin at pinagtanggal na nga yung mga plywood dito na giba sa may dingding. Nakakalungkot nga lang din talagang isipin na talaga napabayaan na nga namin itong bahay namin na to. Pero dumating nga lang talaga yung panahon na makaluwag-luwag kami ay babawi kami dito sa bahay na to. Natutulala nga ako ng mga oras na yan dahil sobrang dami talaga ng pumapasok sa isip ko. Dahil nakakamiss din talaga ang manirahan dito. Pati nga yung iba naming gamit dito ay napabayaan na rin. Pero sa tuwing umuwi nga kami dito ay hindi naman namin to nalilimutan na linisan. Dahil after 2 years nga ay babalik at babalik pa rin kami dito dahil ito lang naman nga yung sariling amin. After nga namin maglinis ng bahay, bumalik na nga rin kami dito sa may tindahan nila mama. Dahil syempre dito kami makikikape. Ganito nga lang talaga yung nagiging senaryo namin kapag nga umuwi kami dito sa bukid. Ito nga lang talaga yung pinakamasaya sa lahat. Alam niyo kung bakit? Ay syempre hindi. Hindi mo kasi mararamdaman yung hirap ng buhay kapag sama-sama kayo ng pamilya mo. Kahit na punong-puno kayo ng problema, punong-puno kayo ng isipin, yung makapagkwentuhan lang kayo ng sama-sama tapos puro tawa, kahit papano nalilimutan niyo yung problema niyo. Yung mararamdaman mo na talagang sobrang simple lang ng buhay, na basta kasama sila, kontento ka na. Ayan na naman tayo sa MMK mode natin. Kaya kulang na kulang talaga ang isang araw kapag umuwi kami dito. Na parang gusto mo nga dito na lang muna ulit. Tapos may ganyan ka pa nga ka-cute na pamangkin talaga naman. Wala na nga ginawa kundi bumitin ang bumitin dun sa may tricycle ni Papa. Kung mapapansin nyo nga ay wala din dyan si Kuya Sean at si Chantal. Dahil naku, pag nagsama-sama talaga yung magpipinsan na yun, hindi nyo talaga mapaghihiwalay. Kahit nga yung mga bata na yun ay sabik na sabik talaga magkita-kita. Kagandahan nga lang dito sa bukid ay kahit saan nga sila sumuot ay safe. Kahit maghapon pa nga sila dyan sa laruan ay hindi ka mangangamba. Ay, bitin na naman. Susunod na lang ulit na video. Bye!